Hello mga kamons, so ato sa seven-Eleven kay gutom man, medyo matilingaw dani sad. So ato nang gamiton natong kamera na ipalit, no. So sulod ta sa seven-Eleven mga kamons.
So mao to mga kamons, nakasulod na ta diri sa seven-Eleven. So mamili na ta diri akong unsay atong gusto paliton mga kamons, no. So diri napita mga kamons, medyo nagpili-pili na ta diri kay pangpatulak na to ba para diretso ang tone niya sa atong pagpakaon niya. <laughs> So magpili-pili na ta kuman diri na pud ta mga kamons, magpili-pili na sad ta dito na ng siupaw. So diri ako na atong ganahan diri, murag kini na atong ganahan. So pagkahuman mga kamons, nagbayad ako diha sa counter mga kamons. So mao to mga kamons, human ang tagbayad mga kamons, so adto na ta sa atong pisto. So diri na mga kamons, nakapisto naman ko. So ato sa ning time lapse mga kamons, no. Let's go.
So mao to mga kamons, sulbad ya pa tong kagutom mga kamons, no. So nagapatay snack snack gamay. So pauli ra ta sa atong balay mga kamons kay di man naman. So diri ako taman mga kamons. Bye.